Di lang sana ako naging mahirap. Di ko sana mararanasan to.
Iyan kasi ang hirap sa atin eh. Tayo kasi mga mahirap, basta pera ang pinag-usapan, kahit anong racket papasukin natin, masunod lang ang utos ng pera. Para tayo mga asong na sunod na sunod na lang, dahil lang sa perang yan.
Ano, masakit ba?
Ayan! Buhay pa kasi, binibilangan mo na.
Eh, hanep, ang baho. Weh!
Hindi ka dapat sa suntukan lang ipaglaban! Dapat sa babahuan ng paa!
Ara ka palang buhok. Ayos.
Hey! What are you waiting for? Collect the money! Ang datong!
Tama.
Matagal ka nang gumagamit ito? Ha? Kailan pa?
Hindi ko na po uulitin, Kuya Elcid. Ayoko naman po talaga niyan eh. Pinipilit lang nila ako.
Sino yung mga tao ngayon?
Sila Banong, pag hindi ko raw po sila sinunod, gugulpihin po nila ako. Pati nga po si Nora na damay, na biktima nila.
Ano? Pati ba ikaw nabibiktima niyan?
Gusto ko nang...
Anong gusto mo?
Sige na, Nora. Sabihin mo na. Huwag ka nang matakot.
Anong sasabihin mo?
Naiinom nila ako ng gamot. Tapos, pag wala na ako sa sarili ko, kunin kanino lalaki.
Buntis ako.
Buntis ka lang, gusto mo na mamatay? Pati yung bata. Oh, pumasok nga sa loob.
Kuya, ayoko nito. Ayoko nito! Lalayuan ako ni Bong pag nalaman niya to.
Ano ibig sabihin? Mo yan? Ha? Kahit sino pa ang ama niyan, wala akong pakialam! Tandaan mo, buhay ng tao nandiyan dyan! Kahit ano pa ang gusto mo, hindi po pwede! Itutuloy mo yan!
Hindi lang sana ako naging mahirap. Di ko sana mararanasan to.
Iyan kasi ang hirap sa atin eh. Tayo kasi mga mahirap, basta pera ang pinag-usapan, kahit anong racket papasukin natin, masunod lang ang utos ng pera. Para tayo mga asong nasunod na sunod na lang, dahil lang sa perang yan. Nora, isa lang ang binigay sa atin ng Diyos. Ang buhay. Buhay ang nasa loob ng katawan mo. Ha? Nakikiusap ako. Walang kasalanan yan. Tuloy mo yan.
Hanep!
Dematins, pare. Kaya nga sigarilyo. <laughs> Ba't mo ako tinitingnan ng ganyan?
Ayaw mo talaga?
Ikaw, gusto mo?
Ayoko mag...
Oh, ano? Wala na ba? Ano pa hinihintay-hintay niyo dyan? Kunin niyo na yung mga bata!
Opo.
At ikaw, anong tinatayo-tayo mo dyan? Kasama ka! Kunin mo na!
Ikaw, sumusobra ka na, ha?
Oh.
Ano ba? Ang bagal-bagal nyo, bilisan nyo naman!
Kuya Sid! Kuya Sid! Kuya Sid!
Isa ka pa. Ikaw, napakakupad mo, ha? Ang kupad mo!